Ito po ang ating gabay ng pag-ibig para po ito bukas, araw po ng Sabado, Hulyo twenty. Para po sa may mga zodiac sign na Aries. Alam mong may mahal na siyang iba. Ngunit hindi mo pa rin maiwasang umasa na isang araw ay babalik din siya sa piling mo. Ngunit hanggang kailan ka ba aasa at aasa ka na lamang ba? Ang iyong maswerteng numero ay nineteen at ang twenty. Para naman sa Taurus, kahit pa sabihin ng iba na martir ka, ay mananatili ka sa tabi ng iyong asawa sa kabila ng mga ginagawa niyang pagkakasala. Hindi dahil sa labis mo siyang mahal, kundi inaalala mo ang kinabukasan ng iyong magiging anak. Ang iyong maswerteng numero ay fifty-eight at ang sesenta y nueve. Para naman sa Gemini, kahit na magdesisyon ka na na pinili mo na siya at hindi pa rin mawawala sa puso mo ang what if. What if kung hindi mo siya pinili? What if kung mas pinili mo ang pangarap mo? Ngunit wala ka nang magagawa dahil alam mong masaya ka sa piling niya. Ang iyong maswerteng numero ay ang fifty-six at ang sesenta y singko. Para naman sa Cancer, kahit na nagngingitngit ka na sa galit ay wala ka rin namang magagawa. Hindi mo mababago ang isip ng iyong karelasyon. Itutuloy pa rin niya ang pagtanggap niya sa trabaho kung saan muli niyang makakasama ang kanyang ex. Ang iyong maswerteng numero ay ang siyete at ang otso. Para naman sa may mga zodiac sign na Leo, mahirap. Mahirap mang ispilingin ang ugali ng iyong mahal ay hindi pa rin mababago ang pagmamahal mo sa kanya. Handa ka pa rin unawain siya kahit pa, kahit pa mismo ang kamag-anak mo ang nagsasabing tama na. Ang iyong maswerteng numero ay ang twenty at ang thirty-one. Para naman sa may mga zodiac sign na Virgo, para po sa may mga zodiac sign na Virgo, handa kang talikuran ang iyong trabaho. Maipakita mo lamang sa kanya kung gaano mo siya kamahal at gaano siya kahalaga sa iyo. Ngunit, tila siya naman ay walang pakialam sa iyo. Ano nga ba ang iyong pipiliin? Ang iyo bang kinabukasan o ang tao na alam mong walang pagpapahalaga sa iyo? Ang iyong maswerteng numero ay ang, ang iyong maswerteng numero ay forty-nine at ang fifty-six.
Para naman sa Libra, alam mo na kailangan mo na siyang kalimutan pero hindi mo pa rin gagawin, kaya't patuloy ka pa rin masasaktan. Ngayon ang araw, natatanggap ka ng masasakit na salita mula sa tao na nakapaligid sa inyo ng dahil sa kanya. Ang iyong maswerteng numero ay ten at ang fourteen. Para naman sa Scorpio, gaano ka man kabisi sa ngayon, sa trabaho ay hindi pa rin maalis sa isip mo ang problema sa pag-ibig na hindi mo pa makakayang solusyonan sa ngayon. Kaya manatili kang tuliro at hindi makapag-focus sa iyong trabaho. Ang iyong maswerteng numero ay thirty-five at ang forty. Para naman sa Sagittarius, excited, excited ka na sa malapit na pag-uwi ng iyong mahal dahil gusto mo nang maipakita sa kanya ang iyong mga sorpresa. Ito ay may kinalaman sa iyong mga napundar mula sa kanyang kinita na gusto mong isorpresa sa kanya. Ang iyong maswerteng numero ay ang fifteen at ang twenty. Para naman sa Capricorn, inis na inis ka man noon sa kanyang kakulitan at pagiging kulang sa pansin. Ngayong wala na siya sa paligid mo ay hindi mo maiiwasan na hanap-hanapin ang kanyang presensya. Hindi mo man maamin sa iyong sarili, ngunit mayroon ka nang nararamdaman para sa taong iyong kinaiinisan. Ang maswerteng numero ng Capricorn ay ang eleven at ang labing-siyam. Para naman sa Aquarius, hindi mo man maintindihan ang iyong sariling damdamin sa ngayon para sa iyong karelasyon, ay wala kang gagawin na alam mong makakasakit sa kanya. Mananatili ka sa kanyang tabi kahit pa hindi ka na nagiging masaya. Ang iyong maswerteng numero ay twenty-nine at ang thirty. Para naman sa Pisces, makakaramdam ka or mararamdaman mo ang panlalamig ng iyong kapareha pero hindi mo pa rin ito papansinin. Ayaw mong isipin man lang na maaaring dahilan nito. Hindi mo makakayang mawala siya sa piling mo, kaya hanggat maaari ay magtitiis ka at unawain mo siya. Ang iyong maswerteng numero ay ang thirty-eight at ang fifty-four. At ayan po ang ating Pisces. At ito po ang ating gabay ng pag-ibig para po bukas, araw po ng Sabado, Hulyo twenty.